Hello guys, good morning yan. For today's video po ay ito. Magsangag tayo guys ng bahaw. Ayan o, daming bahaw. Sayang, hindi pwede sayangin ang kanin ngayon guys. Sobrang ginto ang bigas ngayon. So bawal ang masayang. So para hindi masayang, ayan, sasangag natin. At ito yung aking mga sangkap. Ayan, may isa piraso pa na ham. Ayan, may dairy cream tayo, itlog, at saka itong bacon. So, ayan. Magsasangag tayo guys para hindi masayang yung ating kanin, yung ating bahaw. So, bali, pag ako nagsangag guys, yung itlog nilalagay ko yan diretso dito. Yan. So, ayan na po. Natapos na natin yung pagmix ng itlog at pagdurog. Yan. Nilagyan ko na rin yan ng Magic Sarap and asin. Tapos, itabi muna natin dyan at ako'y magpiprito ng ham at saka bacon. So, ayan na. Nagprito na tayo ng ating ham at saka bacon. Paborito talaga to ng apo ko guys. Ang gusto tuwing umaga, yan lang ang almusal niya. Sangag na may halong itlog or ham or bacon or hotdog. Yan. Hindi na ako naglagay ng mantika niyan guys. Tapos low fire lang. So, baliktarin na natin. So, ayan guys, tinabi ko na kay luto na. Maglagay na ako ng ham. Ay, ng ham. Ng dairy cream kasi mag-prito na tayo ng ating bawang para sa ating sangag. So, ayan na po yung ating bawang. Kukunin natin ito kay slice natin.
Tapos ilalagay na natin yung ating kanin na nakaready na na may magic sarap at saka itlog. So, ayan na guys yung ating sangag. Sarap na guys. Yan, at ako'y mag-init na ng tubig para sa ating kape at tayo'y kakain ng almusal. So, ito na guys yung ating sangag. At ako'y kakain na ng almusal. Tapos, may tira kaming gulay kagabi na sotanghon. Then, may black coffee with honey. Okay, so ayan guys yung ating almusal for today. Ayan, sabayan niyo ako guys at ako'y kakain na. So ayan, kain na tayo. Meron tayong black coffee.
Pag may sangag, hindi na kailangan ng ulam, guys. Ayan. Sa inyo kung gusto niyo pa ng ulam, pero para sa akin kasi ulam na ito eh. Ayan, may natira kaming gulay kagabi. So, tanghon.
Yellow buo.
So, ayan. Ganun talaga ang buhay tindahan. Istorbuhin ka sa lahat na bagay. So, sunod-sunod yung bumili, <laughs> guys. Medyo lumamig. Okay guys, maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang dito na lang po vlog ni Grandma sa araw na ito. Bye bye guys and see you again for our next vlog. Bibili na kasi.